Sarap! Ang sarap ng feeling yung yakapin ako ni Coco Martin.
Kasi, sample, hinalikan ka niya ba? Pero may time ka rin na minsan hindi ka rin nagpapapicture dahil suplada ka.
Ay, nangyayari.
Totoo ba yan? Totoo ba yan?
Itong sabon na nagbigay sa akin na napakarami. At syempre malaking bagay dito para sa akin. Syempre ako naman, di ba, basta bigay, hindi naman ako nanghihingi. Tanggapin lang natin, di ba? Kasi blessing yan eh. Hindi ko naman sinasabi kay madam, bigyan mo ako ng sabon. So bigla na lang kayo pumunta dito para bigyan ako at tulong na dito sa akin. Kaya tanggapin ko to. Kaya
Yes, tama, tama.
kasi napapansin ko rin sa social media, marami kasing mga comment-comment na alam natin yung mga basa.
Yes. Hayaan mo lang sila, Diwata.
Alam niyo po, nangihingi po tayo, hindi po ako nangihingi. Nakilala po ako sa pagiging masipag ko na tumatayo po ako ng sarili kong paa para lang po sa kaalaman ng lahat. So ngayon, nabigyan po ako ng blessings na hindi ko naman to hiningi sa inyo.
God bless.
Bigla na lang dumating. So ibig sabihin, blessing to bigay ni God. Gusto ko lang din kayong pasalamatan. Maraming salamat po sa inyo.
Yun. Guys, si Diwata. Yun, oh.
Ayan, shout out na din natin sa Sabon Station Philippines. Maraming salamat.
Yan. Si Diwata lang wala.
Malay natin, di ba?
Yeah. Pero kung ay, napanood ko yung ano mo, Diwata, umiiyak ka dun sa ano ah, sa, ano yun? Batang Quiapo.
Ay, live mula dito tayo sa Parisan kay Diwata kung bakit pinagkakaguluhan ka ngayon siya rito. At maraming ambush interview kay Diwata. At bakit araw-araw ang dami nagbabasher sa'yo. So, ipaliwanag mo sa kanila bakit binabas ka ng mga nag-comment.
Alam mo, hindi ko nakasalanan yung kung ano man yung sabihin nila, hindi naman importante yan sa buhay ko. Kasi alam mo, in the first place, wala naman ako mapapala sa kanila. Basta alam ko, gumagawa ako ng tama, dumidiskarte ko sa sarili ko ng tama na wala akong taong inaagrabyado. Yun yung importante.
Kasi marami nagsasabi Diwata dahil yung iba, siyempre taga Mindanao, ang dami nagko-comment, taga Cebu, sabi na, ay si ano, bakit napakalayo, bakit dinudumog ka pa? At hindi sila tinitigil kasi binabas ka. Ano masasabi mo?
Well, hindi ko naman sinasabi sa mga tao na dumugin niyo ako, di ba? Hindi ko rin sinasabi sa kanila na kumain ako. Ngayon, maraming kumakain, ibig sabihin maraming sumusuporta. Ngayon, maraming nagko-comment. Hindi naman natin sila kayang kontrolin kung anong gusto nila sabihin dahil sila yan. Ngayon, kung bas man yan, kung ano man yan, wala na akong pakialam. Basta tulad ng sinasabi ko sa iyo, ang importante po sa akin yung business ko at doon po ako nakatutok. Pagdating naman sa social media, basher, mga influencer, mga nagpapicture na pupunta dito na customer. Di ba sabi ko, hindi naman buong maghapon ay nakaharap na lang tayo lagi dito. May mga time talaga Na minsan, sinasabi ko mamaya lang, kasi katulad ngayon, nakaharap ako sa inyo para entertaining kayo, picture, interview para sa mga
Oh.
Sure.
tanong. Pero yung mga tao kasi minsan na hindi ko mapagbigyan dahil, di ba, may negosyo ako eh.
Tatampo. Tama.
Katulad ngayon, after nito, doon ako, may darating na magpa-picture.
Importante yan.
Kung sinabi ko tama na, mamaya na, pag na videohan, i-upload, ang sama na dating ko, di ba, attitude, iba na ugali, nag-iba na.
Oo. Yes.
Ay, hindi ko na, wala na akong pakialam doon kasi out na of my control yon. So karapatan niyo yan eh. Basta ako, sinasabi ko sa inyo, mas priority sa akin yung business ko. Yun lang.
Yes, tama.
Pero may time ka rin na minsan hindi ka rin nagpapapicture dahil suplada ka.
Oh.
Ay, nangyayari po yan talaga pag may, nangyayari talaga yan.
Totoo ba yan? Totoo ba yan? Sige, sabi mo kanila.
Tulad ng sinabi ko, hindi lahat ng oras nakaharap po tayo sa social media.
Ayan, narinig mo ha?
Kasi may mga time din po talaga na kailangan kong gawin asikasuhin yung trabaho ko dito bilang isang may-ari ng isang negosyo na ito, na
Tama.
Correct.
pansa na to. So ngayon yung hindi man siguro napapagbigyan, nangyayari naman yung pero, di ba? Sabi ko may oras ng interview, may oras ng picture-picture. Bigyan nun din man ako ng time para mapagtrabaho.
Oh yes, ayan.
Yes, tama.
Pinagbigyan mo, ang ganda, di ba? Oo, ha?
Okay, very good. Tama, tama, tama.
Pinagbigyan mo kami.
Di ba ngayon, pinagbigyan ko kayo. So after nito, pupunta naman ako doon para tingnan naman yung mga tao, i-monitor ano ba yung kulang, nasaan ba yung mga tao ko, nandyan pa ba, iniwanan na ba ako, nakupita na ba ako.
Oh. Ah, sige, sige.
So normal naman yung bilis ng may-ari na kailangan ko din naman talaga tingnan yung negosyo ko. So, katulad pag umalis ako ngayon, sasabihin ko, mamaya ng picture ha, may darating.
Oh, yes.
Oh.
Pag nakuha na ko ng video, ay, suplada na, attitude na, o, di ba?
Ah, tama.
Yes, correct.
Karapatan niyo yun, wala na akong pakialam doon. Basta ako sinasabi ko lang ang part ko din, ang side ko din naman bilang isang ano, di ba?
Yes, tama. Alam mo, Diwata, sa totoo lang sa TikTok, YouTube, ikaw ang laman. Trending ka.
Kasi ano, hindi naman natin masasabi talaga kung anong gusto nilang sabihin. Karapatan niyo yan eh. Pero sasabihin ko din yung gusto kong sabihin. Wala na akong pakialam kung maniwala kayo o hindi.
Yes.
Basta yung part ko sinabi ko.
Yes, tama.
Yun lang.
Hold up ka, nabugbog ka dahil binuhat ka. Anong feeling mo nung binubuhat ka ni Mang Sandra?
Ang sarap. Ang sarap ng feeling yung yakapin ako ni Coco Martin.
Kasi, sample, hinalikan ka niya ba?
Sabi ko, Coco Martin, ang humalik eh.
Ay!
Ini-imagine ko pala, hinalikan mo naman ako.
Si Kuya Bulda. Si Kuya Bulda umalik siyempre.
Sige, oh, picture. Go, go, go.
Ay, grabe yung mga nakuha ni Kuya Buntat ah.
Kinaya.
Frida pa. Ito pa, may tanong pa kami, Diwata, no?
Ano pa? Sige na.
Kasi mini-makeover ka ng skincare dahil nagpabunot ka ng ipin. Ano ang feeling mo dahil gaganda yung ipin mo, dahil puputi ka na maraming sabon na magbibigay sa'yo? Anong feeling mo dyan? Kasi ang dami nag-sponsor sa'yo sabon, tapos pinaganda yung ipin mo. Anong masasabi mo doon? Ipakita mo sa kanya.
Ang saya-saya siyempre, di ba? Kailangan din natin magpaganda ng ipin kasi maraming naman paghalikan mo ng mga lalaki.
Char lang, joke lang. Para dagdag ng confidence natin, dagdag ganda, di ba, Ma'am C? So, kailangan natin gawin yun.
Idol Diwata, last question. Gusto mo bang pumuputi o yung ganyan kulay mo na lang?
Alam mo, ako hindi ko na kailangan siguro magpaputi. Maganda yung natural na ganda.
Kontento ka na, tama.
Para sa akin lang ha, pero nasa tao naman yan eh. May mga tao kasi na gustong pumuti, gustong magpaganda, magparetoke.
Para sa afam yan, maganda yan.
Pero sa part ko, siguro mas maganda, siguro ganito lang muna, natural.
Ay, sa mga afam, mabenta yan.
Yes. Kasi, iba ngayon nga, marami ng apam na naliligo sa akin.
Alam mo may, ay, ano, Diwata, no?
Oh, di ba? Last tanong. Si Sir Alvin daw, shota mo daw, sabi ng social media, mga
Wala.
Actually, niligawan ako ni Alvin, di pa siya ano, di ko pa sinasagot.
basher. Pero may chance daw.
Shout out sa mga anak ni ate, ingat kayo and God bless. Okay, sige, tapos na ang mga tanong, nagpa-picture na tayo, punta naman ako sa tindahan ko.
Hindi, meron pa.
Ano pa?
Meron pa tanong, meron pa tanong.
Oo.
Ito ang tanong, huling question ha. Quiet, quiet.
Hala ka!
Oh, ito yung huling tanong. Huling tanong kay Tito Boy, ha? Oy, wait lang.
Wala na to, halikan, halikan!
Quiet, quiet. Wala lang halika. Ma'am, quiet, quiet kasi may tatanong ako sa iyo kasi bakit ka raw na healthy yung katawan mo tapos sexy, hindi ka tumataba at saka hindi ka raw kumakain ng marami.
O, sige, ano yon? Teka lang, may tanong.
Kasi siyempre, isang harap-harapan na.
Alam mo, malakas ako kumain, tapos ano, healthy talaga ako kasi wala naman akong sakit.
Yes, correct. Ano kinakain mo, lugaw o gulay?
At saka yung katawan ko, hindi talaga ako tumataba. Maintain lang to kasi baka hindi mo alam, beauty queen ako. Ito talaga ang katawan ko, beauty queen.
Miss Q&A, Miss Q&A yan.
So maraming maraming salamat na in-enjoy mo. Pwede ba ako Ay, wag na!
Diwata, pa shoutout sa mga night market ng Baguio.
Bakla ka!
Nangyari sa'yo?
Ano ka ba? Ano lang?
Diwata, last question.
Picture, picture na lang.
Mayaman ka na ba?
Teka lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Mayaman ka na ba?
Diwata pa shoutout sa mga
Baka parang nagiging dramatic na tayo, may mga kissing scene na ate. But itong babae na to, kiss na kiss ko na.
Diwata. Picture na lang.
Mga lason, kinikiss ako.
Picture kayo?
Oh, okay lang.
O, picture, pwede niya picture.
Diwata, Diwata, last question.
Bitawan mo na ako.
Mayaman ka na ba?
Night market ng Baguio, shout out. O, ibang bata naman.
Oh, ayan ha. Ulit katanungan. Maraming salamat ha. Nag-enjoy kami lahat.
Ayan, okay na ha. Sige, mag-asikaso muna tayo ng mga tao.
Okay, salamat.
Bye-bye na muna, bye-bye.
Salamat.